Yo, what's up mga KALECKY? Kamusta kayong lahat? Long time no see or long time no hear. Ang tagal kong hindi nakapag-upload. Ang tagal kong actually hindi nakapag-vlog. Almost 2 weeks akong nawala sa YouTube at nagagalit na yung boss ko na si YouTube. Boy, mag-upload ka na. Tagal mo na hindi nag-upload. Actually, ang balak ko sana <laughs> talaga, next year na ako mag-upload. Pagtapos ng New Year, inipon ko lang yung mga video vlogs ko. Tapos saka ko na siya i-edit kasi ngayon gusto kong i-spend yung aking holiday season sa aking pamilya. Pati na rin doon sa aking extended family. So malaking pamilya kami kaya naman <laughs> medyo busy. So kung ikaw ay interesado kung ano-ano ang mga pinagagagawa ko nitong mga nakaraang araw, kamusta yung Pasko ko, at ano na naman palusot ko, bakit hindi ako nag-upload, ay panoorin mo ang video ito. Ang totoo kasi niyan, pumunta ako sa bahay ni Kuya dito sa Pinoy Big Brother House. Pumasok ako dyan 2 linggo at na-evict ako agad. Hindi, joke lang yon. <laughs> Hindi ako nagpunta dyan. Hindi ako pumasok sa bahay ni Kuya. Napadaan lang kami on the way pauwi ng bahay namin since dito ako dumaan sa may Timog, Tomas Morato. Imbis na sa E. Rodriguez, dito na ako dumaan sa may ABS-CBN. Curious lang ako ano bang itsura ng ABS-CBN pagkatapos silang i-shutdown. At syempre, nadaanan na din namin yung bahay ni Kuya. Pinakita ko sa anak ko, ito yung bahay ni Kuya, Pinoy Big Brother House. Sabi ko, sikat yung bahay na yan at wala lang, dead ma lang dahil hindi naman siya nanonood ng local television. Puro cartoons yung <laughs> pinapanood niya. Most of the time, nasa YouTube siya. Kahit nga yung videos ko sa YouTube, hindi niya pinapanood kasi hindi niya daw maintindihan. <laughs> Tapos, ang interest niya madalas nasa Nickelodeon. So, hindi ako nag-upload, hindi ako nag-vlog. Actually, nagdistansya muna ako sa social media. Hindi ako masyado nagbubukas ng Facebook, ng YouTube, or ng YouTube Studio ko. Hindi ko pinagbubasa yung iba mga comment. Inipon ko muna, sabi ko, mag-focus muna ako dito sa holiday season, <laughs> yung spirit of Christmas. Gusto ko munang damahin sa sarili ko, parang ganun. So parang napaka-selfish ko naman, di ba? Parang ganun. Ang sarap pala magpahinga, sarap pala wala kang iniisip, ang sarap pala na nasa iyo ulit yung oras mo kasi honestly, ang laking oras ng ginugugol ko para <laughs> makapag-provide ng mga videos. Kung daily vlogs, napakahirap kasi unang-una hindi ako magaling mag-edit, tapos hindi pa ako nagpapakita ng mukha. So madali lang sana kung harap lang ako sa computer tapos magsasalita lang ako ng kung ano-ano, mas madali. <laughs> Eh since itinatago ko pa yung mukha ko, tapos kung may mga video footage ako na mahahagip yung mukha ko, may reflection sa salamin, kailangan i-edit ko talaga yun para hindi niyo ako makita, di ba? So hindi pa kasi ako ready talaga mag-face reveal. So may iba akong mga vlogs kung bakit, panoorin nyo lang kung hindi nyo pa napapanood, kung interesado kayo. Kung hindi naman kayo interesado, edi huwag nyo panoorin. Ganun lang naman yan. Pero promise ko sa inyo, pag umabot tayo ng 1 million, kung aabot tayo ng 1 million subscribers, promise ko magpapakita ako ng aking muka. Tagal na yun, di ba? <laughs> So baka nakalimutan nyo na nga ako eh. Ipinagpalit nyo na ako sa ibang mga YouTubers, nanonood na kayo ng ibang mga video vlogs, at nagsawa na kayo sa mga video vlogs na ina-upload ko. So Ang main reason ko kung bakit hindi ako nag-upload is para magpamiss talaga. <laughs> Nagpapamiss ako sa inyong mga subscribers na ano ang pakiramdam pagka nawala na ako sa channel, sino yung matitira dyan, sino yung manonood, sino yung patuloy na magko-comment, sino yung maghahanap sa akin. Sila kasi yung talagang inspiration ko dito sa pagiging vlogger. So honestly talaga, ang hirap maging vlogger sa panahon ngayon kasi yung mga netizen, <laughs> yung mga nanonood sa akin ay kalat na, marami na kayo eh. So pag may napanood silang pangit na isang ginawa ko na video, yun lang yung napanood nila, first time lang nila dito sa channel ko, ay kung ano na nasasabihin nila, husgahan ka nila, i-judge ka nila. <laughs> So ayoko makaramdam ng ganon. Ayoko makakita ng ganon sa Christmas season. So holiday season, gusto ko masaya lang yung vibes. Ayoko ng negativity pumasok sa akin. Although kaya ko naman i-dodge yan, yung mga negative <laughs> comments. Kaya ko i-dodge. Sabi ko, pahinga muna, dito muna ako, enjoy ko muna yung family ko. First time ko lang ulit magpasko sa Pilipinas. Most of the time, nasa karagatan ako, nasa gitna ng laot, or kung wala sa laot, nasa puerto kami sa ibang bansa. <laughs> At naglalayag kami sa gitna ng malawak na karagatan. So, most probably, nasa barko ulit ako next year, next Christmas season, next holiday season, wala na naman ako sa Pinas. Kaya hindi ako nag-upload masyado. Ayokong <laughs> i-pressure yung sarili ko mag-upload daily. Ang problema, meron akong atraso sa inyo kasi kayo nag-aabang ng mga video ko. Dun sa mga solid subscribers ko, talagang inaabangan nila. Gusto nila, namimiss na nila yung boses ko, gusto na nila ako marinig ulit. Ano bang pinagagagawa ko <laughs> sa Pasko? At kamusta na ba ako? Kamusta yung family ko? Actually, nung sumapit yung Pasko, may sakit yung bunso ko na naman. Nag-iipin kasi siya, eh. Tumutubo yung bagang niya. Tapos medyo mahina yung baga niya. Kapag may fever siya, naghahalo-halo yan. <laughs> Maraming komplikasyon. At hirap siyang huminga. Kaya kailangan talaga i-monitor ko siya ng mabuti. Noong una, konting ubo-ubo lang, tapos nilagnat na, tapos sinipon na, <laughs> syempre. So, nahirapan siya huminga kapag may sakit. So, magto 2 years old pa lang yung bunso kong anak at medyo, yun, nakita niyo naman, nakaraan, nasa hospital kami, di ba? Last year, alam ko, December, na hospital din yung anak ko eh. So, mahirap pabayaan yung bata. Lalo na yung anak ko na isa, medyo mahina nga yung ano niya, yung resistance niya sa ngayon. So, kailangan tutukan. Pagka may lagnat, eh, kailangan i-priority yun <laughs> kaysa yung pagpa-vlog. So, December 26, medyo bumuti na yung kalagayan niya, nawala na yung fever, tapos may konting ubo. Ngayon, actually, medyo umuubo-ubo pa rin siya, pero mas okay na compared to <laughs> 24 ng gabi, yung Noche Buena, yung bisperas ng Pasko. So bilang magulang, nakakakaba talaga pagka may sakit yung mga maliliit na anak natin. Minsan nga iniisip ko, sana lumaki na siya kagad para malaktawan niya na yung ganitong proseso. Yung bata ka, pag nag-ipit ka, konting ano, uubo, sipon, di ba? Tapos yung panahon pa natin ngayon, yung ulan, araw, di ba? Ang hirap. Tapos pollution pa galing sa mga <laughs> sasakyan. Ang dami na sasakyan. Sobrang polluted na yung Metro Manila. Kaya yung baga nung anak ko medyo nahirapan siya eh. So yun yung dahilan talaga <laughs> bakit di rin ako nakapag-vlog at naisip ko talaga kailangan priority muna natin yung ating family. Pag nawala na yung sakit ng anak ko, sige, babalik na ulit ako sa pagbablog. At hindi lang sa pag-aalaga <laughs> yung aking pagiging busy. Marami rin akong kinumpuni at general cleaning. Maraming linisin kasi sa bahay. Siyempre, bago mag New Year, kailangan i-prepare mo na yung bahay nyo. Ayusin yung mga sira, itapon na yung mga hindi na ginagamit ng mga kalat-kalat, mga decluttering kung tawagin. So doon naubos yung oras ko bago magpasko sa preparation, bago magpasko. Siyempre, si Mrs. Gusto niyan magbalot-balot ng regalo. Marami kasing mga pumupunta sa kanya eh. Marami siyang inaanak. Siguro 85 yung <laughs> inaanak niya eh. 85 o 90 na siguro. Ako, 5 lang siguro yung inaanak ko, pero hindi pa ako nakikita dahil hindi ako kilala nun. Seaman ako eh. Pag seaman ka, ligtas ka lagi. Hindi ka nakilala ng mga inaanak mo. O, halos wala akong inaanak. Ang inaanak ko lang talaga is dun sa immediate family ko. Sa mga tropa, hindi na. Halos nalimot na nila eh. Kasi lagi lang akong wala eh. Pupunta sila sa bahay, wala ako. Yung nanay ko, yun pa yung mas kinikilalang ninang ng mga inaanak ko. <laughs> Siya pa yung tinatawag na ninang. Pagdadaan ako ron, hindi ako kilala. Kasi hindi na rin ako taga doon sa San Juan. Taga Mandaluyong na ako ngayon. Kaya ligtas, di ba? Ligtas si KALECKY. Iwas gastos, di ba? Nakatipid tayo. Although, ngayong Pasko, napansin ko, wala masyadong nagbahay-bahay. Bawal kasi. Siyempre, takot din sa COVID, tapos pinagbawal din ng ating government na bawal kayo mamasko, doon lang kayo sa loob ng bahay. <laughs> So, ligtas yung mga ninong ngayon. Hindi sila masyadong nalagasan. So, yung mga binalot ni Mrs., maraming natira. So, siguro wala dyan sa bahay nila yung mga inaanak niya. Tapos, yung iba, hindi pa pinayagan lumabas, di ba? So, yun lang, ang Pasko. Malungkot yung Pasko ngayon sa labas ng bahay. Pag lumabas ako ng kalsada ng Pasko, actually, halos walang sasakyan, walang <laughs> bumabiyaheng jeep. Nung umaga, wala akong makitang tao, walang bata. Paisa-isa lang siguro yung mga naglalakad, matanda pa. So, medyo pangit yung Pasko ngayon, pandemic. Pero kahit ganun pa man, isa lang naman yung hiling ko eh, <laughs> ngayong Pasko, ngayong holiday season. Sabi ko, gusto ko lang magsama-sama tayong pamilya ko. Ako, yung asawa ko, yung anak ko na dalawa. So, natupad yung wish ko, napakasaya ko. Kahit pa merong nararamdaman na konting trangkaso yung aking bunso, ay sa awa ng Diyos ngayon magaling na siya at nakarecover na at nagkukulit na naman. Medyo matamlay pa siyang kumain, hindi pa masyado makadede. <laughs> At least, 'di ba? At least sama-sama kami ngayong Pasko. Yun naman ang importante, yung pagbibigayan, yung magkakasama kayo maging magpapamilya, kasama mo yung mga mahal mo sa buhay, or yung mga extended family mo, kung hindi mo man sila kasama sa bahay, at least nagtatawagan kayo, nagchat-chat, video call, uso na ngayon, di ba? Video conference na nga, ang dami nyo na nagtatawagan, sabay-sabay na kayo nag-uusap, hindi na kayo magkaintindihan. So, makasama ko lang yung family ko, sabi ko sa araw ng Pasko, masayang masaya na ako. At sana kayo din. Sana kahit wala akong vlog, syempre wala namang kwenta yung mga vlog ko. Ano ba naman yung vlog ni KALECKY? Hindi yan importante. Kaya hindi na rin ako nakisabay. Hindi ako nag-upload ng araw ng Christmas, hindi ako nag-upload ng after ng Christmas or yung before ng Christmas.
So, ang daming palusot, di ba? <laughs> So, yun ang kwento ko ngayong Pasko. Actually, kaya talaga ako nag-upload. Ang main reason dahil kay Ralph Gomez. Pasalamat ko sa kanya. Chinat niya ako kaninang umaga. Kung natatandaan niyo siya, siya yung kinita ko. Nakipagkita ako sa kanya. May vlog ako doon. Nakipagkita ako sa isang subscriber. At si Ralph Gomez yun. So, chinat niya ako kanina sa Facebook Messenger. Kailan daw ako mag-upload? Sabi ko, I will try to upload later. So, ngayon, nakakapag-upload na ako ng isang video. Kaya naman, actually, hindi isang video gagawin ko. Tatlong video ang gagawin ko para sa inyo. Para kahit papaano makabawi ako sa inyo. Kasi ang tagal kong hindi nag-upload, di ba? Kaya naman, dito na natin tatapusin ang video to, mga kaleki. Maraming salamat sa panonood. Merry Christmas sa inyong lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Paalam.